Ah, depende.
Ah, minong ihaw oh. Mm.
Bayan, huwag ka magpaiwan.
Ayan. Walang video, ayaw mo kumain.
Sa dagat. Yan ang binili namin pangkilaw. At yan ang ginagayat na ni Toto Edward. Ganyan kami guys pagka nagkakayayaan at gustong makakain ng kakaibang ulam, bumibili kami at dinadala namin sa dagat. Dahil nga nagsasawa na kami sa pagkain ng aming mess hall. At dahil malapit lang kami sa dagat, yan ang aming ano, ginagawa. Nagyaya kami punta sa tabing beach para makapagluto. Ayan o, ang beach dito. At yun na nga, si Toto Edward ang nag-prepare ng ano, pangkilaw. At si Bay Roel naman ang tagagayat, taga-prepare ng mga sangkap. Yan, ang sarap nga lang pag kami ganito. Nalilimutan mo ang ulam sa kantin, kaya ganyan. Dahil nga minsan lang kami makapag-ulam ng ganito.
Hindi sanay sa kargador ng tubo to eh.
Kaya masarap ito para sa amin.
Nalo na ang kilaw.
Yan ang buhay O F W.
Ah, naluto na oh.
Buhay O F W na kumakain sa kantin.
Namuti na agad.
Namimiss ang mga ganyang pagkain. Dahil hindi sila nagsaserve ng mga ganyang pagkain.
Kulang pa yun, ibig sabihin.
Sobrang tamis.
Ah, mga tropa, hintay-hintay lang dahil hindi pa luto yung inihaw at ang sabaw.
Kasi may yelo dapat yun eh.
Hmm, sarap oh.
Yun lang ang nabili namin pang ihaw. Ang hasa-hasa pero malalaki siya.
Maka puro hasa lang.
Sarap naman yan pagka naihaw.
Sa ano lang naman kasi yan, sa checkpoint lang naman yan.
Hasa-hasa. Yan ang beach ng Saudi. Ang beach ng Saudi na bawal maligo. Pagka nakita ng Coast Guard na may naliligo, pinapaahon. Yan na. Finally, nagpe-prepare na para kumain ng mga tropa. Dahil malapit nang kumulo yung sabaw. Actually, kumulo na kanina.
Yung kailangan, di mo.
Nilagay
Oh, isang linggong manok sa disyerto ngayon.
Linggo yung manok doon.
Kabawi tayo sa ano.
Bawi-bawi din pagka minsan.
Mamaya, bakahan.
Diba?
Masarap naman yung manok.
Maigi talaga pag pumunta pa ng ano, dagat.
Eh, sunod yan, isang buwan na naman diet sa
Bakahan na naman.
Masarap naman yung pagkaluto ng manok nyo, hindi okay lang.
Al-Suwaidi.
Okay lang yan.
Ah, di naman.
Sa kantin.
Di nakabakar kay kaya man to si
Tulad sa
Isol na.
Uli, ang dapat
Pasensya na yung wala.
Ah, depende.
Ah, minong ihaw, oh. Mm.
Bayan, huwag ka magpaiwan.
Ayan!
Kuha ka lang video, ayaw mo kumain.
Kaya ba't naman yan?
Ah.
Video muna bago kain yan. Siya ang finisher dyan eh.
Finisher yan, si ano, si si.
Lapit ka ba? Huwag kang lumayo.
Ang sabaw.
Nakakaingit naman yung mga kabayan.
Sabaw eh. Kain na kayo kabayan. Hello. Kaya gapon.
Piknik-piknik talaga sila. Ha? Mamaya ka na? Oh, saan ka?
Iyan no.
Isang kanin lipat dito. Oh. Baka makakuha siya hindi nag-abang eh.
Pabigas pa ng niluto. Iba na talaga. Oh, malagkit daw. Sabi, malagkit yung bigas. Sarap yan.
Sarap yung bigas niyan.
Well, hindi kasi sa hindi kasi sa Also I D yan eh.
Pinagkagawa niyang bigas niyan eh.
Kainan nila, nagkakaingit naman.
Bayad pa naman ako.
Ito nila kabayan, nag-iis ko ka sa disyerto, isang linggong manok eh. Eh, magpahuli na ako. Di ba na yung tira? Ang marami naman.
Meron.
Sarap. Mm.
Sarap. Hmm? Ulo.
Isang piraso ng part ng ulo yung aking kinuha. Malasa.
Lakas ng pangamoy ah.
Hindi pa.
Hmm? Okra. Hmm. Sarap ng ulo. Hmm?
Request mo nga patayin yung wifi pagdating ng
Hmm? Sabaw. Yun na.
Kamatis.
Hindi ko pala.
Ilalim, ilalim mo konti.
Eh, nilagyan ko na sa bubog, ganun ko.
Ilalim mo konti din. Hindi, yung ano, styro.
Ah.
Para makapwesto ka.
Sige, okay.
Ha?
Okay lang. Ito mo ako sa
Wow. Wow, upuan. Hmm. Isa lang to. Uli. Ano, saan timba? Ah.
Parang magandang pwesto rito.
Mukhang mawaparami ito ah.
Kala kayo dyan kasi picture-picture muna kami.
Ah. Taba ng ulo. Silaw.
Hindi maki- ayaw makisama sa atin. Ah.
Sarap to isda na to ah. Hot pot yan.
Nawala yung okra. Ubos, mabenta ba, mabenta? Nawala, nahalo kaya. Oo, naubos yung gulay dyan.
Mm. Ito. Mm.
Gilid eh.
Ano maisip, ano din kaya ang handa nila pag pinag-ugulan niya? Ruta pa rin?
Bawi sa ulo, tis.
Ha?
Bawi sa ulo.
Bawal sa ulo?
Hmm.
Sino?
Ako.
Puro ulo nga eh.
Kaya, bawi nga eh.
Maalahanin talaga to, sir. Walang kasawaan yung ruta.
Ah, bawi. Kala ko bawal.
Dapat pala nakakuha na.
Kaya, dami sa kaibigan, yung tamban na wala na din sa lahat.
Mapuslit ng Tres Swahili.
Palitin na nga yun, no?
Hmm.
Pero ano yan, liha lang. Ganda nga yun, minsanan eh.
Ay, lagayan mo to.
Ang ang yung sili ah.
Ay, dito kayo ano? Ayan.
Ito, wala na oh.